Shoutout nga po pala kay Madam na nagtatanong kung paano daw po mag-welt pocket sa bandang likuran ng pantalon. Bali, meron na po akong video nito. Medyo natabunan na siya kaya uulitin ko uli sa inyo kung paano siya ginagawa. Bali, dun sa bandang likuran ay meron niyang dart. May sukat po yan, tinatahi muna yun bago ikabit yung pinaka pocket bag. Ayan, nilagay niya sa ilalim. And then yung pinaka-lip ng welt pocket dyan sa ibabaw. Gayahin niyo po yung proseso na ginagawa niya. Half inch lamang po yung sukat ng labi niyan. At nilagyan po ng pilo niyan para medyo makapal yung labi ng welt pocket. Pag natahi na yan, kasama yung pocket bag po sa ilalim, gugupitan yan ng fabi, magkabila, and then babaliktarin. Ganyan na po yung itsura niya kapag binaliktad. Ayan, diretso pasada na siya ng 1/16 dyan. Dyan lang sa bandang gilid at ibaba ang tahi. Hindi na po niya itinaking yung ilalim. Pero pwede nyo rin namang itaking para lalong matibay. Ayan. And then, yung pinaka-facing niya, ayan, papasadahan nyo dun sa pinakaloob ng pocket bag. And then, i-close nyo yung bag ng pabaliktad muna, ganyan. Make sure na tahi nyo na po yung mga facing. Bali, close bag na po itong process na to. Kung na-extend po kayo sa Reels video, may long form video po nito. Pahanap na lamang po dun sa aking mga video sa account ko po. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like and share ang video na ito para lahat po makapanood at matuto. Ayan. Pagkatapos niyan, babaliktarin po yung pocket bag. Dahil yan ay itatap naman yung pinaka taas na bahagi ng lip ng welt pocket. Sa side uli mag-start, 1/16, paikot. Make sure i-lock nyo ng maigi at ayusin nyo yung pagkakatap nyo para maganda yung labi ng welt pocket. And then, tatap 1/4 nyo na po yan. Paikot na po. Kung nagustuhan nyo po o may natutunan sa video na to, papalo naman po sa akin para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko araw-araw. Ayan.
Siyempre, pa-share na rin po ng video. At kung meron po kayong gustong sabihin about sa video na ito or may gusto kayong itanong, libreng-libre po mag-comment dyan sa comment section. May YouTube channel din po pala ako, pa-subscribe po at ilalagay ko po dyan sa comment section yung link. Ayan. Para mabalikan nyo po yung mga videos na minsan meron kayong katanungan na andoon po yon. Pahanap na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.